Hello guys, good morning. Dito po ako ngayon sa One Stop Commercial. Bibili po tayo ng kaunting groceries para ibigay po natin kay Lola Cresenciana. Buwan-buwan ko yan binibigyan si Lola Cresenciana, guys. Ayan, dito po ako sa One Stop Commercial. So, nagpasalamat po ako sa aking sponsor na dahil sa kanya, nakabigay po tayo ng buwang-buwang supply na bigas, groceries, at saka may sorpresa pa ako para kay Lola Cresenciana ngayong araw na ito. So, samahan niyo ako, guys. Okay, let's go!
Comes to you.
Maayong buntag, Lola.
Maayong buntag sa
Kumusta naman ka?
Hapon.
Oh, di na po ko, Lola. Nibalik na po ko sa imuha. Ayan.
Salamat.
Ito po si Lola Cresenciana. Ayan. Hindi po siya makalakad. Ayan po siya, guys. Ayan, kawawa naman si Lola Cresenciana. Nag-iisa lang po siya dito sa kanyang bahay. Ito po ang kanyang bahay. Hello guys! Ayan, dito na po ako ngayon sa bahay ni Lola Cresenciana. Ayan, ito na po, katabi ko na si Lola Cresenciana. Okay, matanda na po si Lola Cresenciana, guys. Ayan, buwan-buwan ko po siyang sinusuplayan ng groceries, bigas at saka mayroon pang iba ako ngayong surprise para sa kanya. Ayan, so tanungin po natin, kumustahin po natin si Lola Cresenciana kung ano na ang kanyang kalagayan ngayon kasi hindi po siya makalakad. Siya lang po nag-iisa dito sa kanyang bahay. Mayroon po siyang kasama na isang apo, pero gabi na umuwi. Nag-aaral po siya. Kaya pag-araw, siya lang po dito. Siya lang po dito ang kumikilos. Ayan, pero hindi po siya makalakad masyado kasi baldado po ang kanyang kaliwang paa. Ayan po, tingnan po natin. Ayan, hindi po makalakad-lakad si Lola Cresenciana. Mayroon po siyang saklay. Ayan, tingnan po natin ang kanyang saklay. Ayan, ito po. Hawakan mo, Lola. Ayan, yan po ang kanyang saklay. Yan po ang nagbibigay gabay sa kanya pag dito lang po siya sa bahay, naglakad-lakad. Ay, hindi na po siya makapaghanap buhay. Kaya nga naawa talaga ako kay Lola Cresenciana, kaya po siya tinulungan kasi talagang karapat-dapat naman po siyang tulungan, guys. So tanungin po natin si Lola Cresenciana kung kumusta na po siya. Okay, Lola, kumusta ka na, Lola?
Mao gihapon, lipay ko nga nakaanhi ka dinhi, nga ka nakatabang ka nako, dako kay ko pagsalamat sa Ginoo.
Kay siya si mama oy kana nang kuan sa Ginoo, gihatag sa Ginoo para ko matabangan ini akong kahimtang tawo. Daghang salamat sa akong mga kauban ni ma'am nga naga-supply sa ako. Labi na gid ni ma'am.
Ma'am Yuki.
Ma'am Yuki. Ma'am si Madam. Salamat kay nimo, Madam, nga imo kong gipasuplayan ni ma'am. Imo kong gitabangan. Isip tao kay itong akong kahimtang. Kalakad, o sa akong panginabuhi. Di lang ko muhila kay pong para ba sa mga karaan ko muhila ko no ang pag-uol ko no nalipay ba ako, ma'am.
Luha na sa kalipay, dili na guol.
Ni kay kana ko no luha ko no sa kaguora man ko no na dili man ko no naangayan ko no iko anong malipay.
Dili, luha sa kalipay. Luha sa kalipay gyud na.
Pero di man ko kapugong kahilak man. Daghang salamat ninyo sa inyong kaayo. Hinaot nga dili ko ninyo pasagdan, dili ko ninyo biyaan sa akong kahimtang. Dako kay ko pasalamat ninyo. Akong pagbawas ninyo, ang Ginoo rin mo bawas ninyo sa inyong kaayo. Hinaot nga hatagan mo maayong lawas. Dili mo unta magpanuko sa pagtabang sama kanako nga kana na ang naingon niini. Ang Ginoo rin mo ay magbawas sa inyong kaayo. Daghang salamat.
Ayan, si Lola Cresenciana. Ayan, malaki na niyang pasasalamat na dumating ako sa kanyang buhay kasi hindi niya inakala na mula nang nakita ko siya dito, nadaanan ko siya dito sa kanyang bahay. Dito lang siya sa labas, nakaupo. Kaya blessing talaga na nakilala ko si Lola Cresenciana kasi isa po siya sa binibigyan ko po ng ayuda buwan-buwan. So, nagpapasalamat po ako sa aking sponsor. Ayan, so, mayroon po akong dala ngayon na sorpresa para kay Lola Cresenciana. Mayroon po akong ibigay sa kanya. So, Tingnan po natin.
Salamat.
So, panoorin nyo, guys.
Salamat.
Bigay ko po to kay Lola Cresenciana. Meron po akong kaunting groceries para sa kanya. Ayan.
Salamat.
May gatas.
Lola. Yay! Thank you. Oo, hawakan mo, Lola. Dami, may free pa, may free. Ayan, may biscuit. Ayan. May noodles. Salamat. Maraming salamat sa ating sponsor. Ayan, may sardinas. Ayan. At saka, meron akong surprise para sa Lola. Meron pa akong ibigay ni Lola na souvenir, guys, para hindi po si Lola makalimot sa akin. Ayan. So, kitchen. Kitchen. Ayan. Bigay ko po kay Lola Cresenciana. Salamat, Lola. Meron pa akong ibigay. Meron pa akong ibigay. Okay. May bigas. Ayan, may bigas.
Salamat.
Dito ko na lang ilagay. Salamat.
Salamat.
Maraming salamat sa ating sponsor. Nang dahil sa ating sponsor, nakabigay po tayo dito. Ayan guys, ibigay ko pala kay Lola Cresenciana ang ating kaunting groceries at saka bigas. So hindi pa yan guys. Mayroon pa akong isang sorpresa para kay Lola.
Daghang salamat.
Okay. Kunin ko.
Thank you. Ginoo mo sa inyong kaayo nako.
Mayroon pa akong surprise para kay Lola Cresenciana. So, galing po ito sa ating sponsor. Kasi alam po niya na need po ito ni Lola Cresenciana. So, ibigay ko na po ito sa kanya, madam. Ayan, Lola.
Thank you.
Tingnan mo, Lola, kung anong laman. <laughs> Yay!
Salamat.
Okay, may kaunti po tayong cash para kay Lola Cresenciana, guys. So, ayan, ipakita po natin ang ating kaunting tulong para kay Lola Cresenciana. Ayan, 500 pesos para kay Lola. Yay! Thank you so much. Thank you so much, Lola. God bless.
Salamat.
Lola, ha? May pambili ka ng ano, may pambili ka ng gamot.
So, galing po yan sa ating sponsor. So, yan po guys na napakabait talaga ng aking sponsor. Super, super bait talaga niya sa mga taong katulad ni Lola Cresenciana. Ayan. Binigyan po niya ng kaunting pera para magamit po ni Lola Cresenciana. So, anong masasabi mo, Lola Cresenciana?
Salamat. Salamat, madam. Daghang salamat, madam, sa imong kaayo.
Ayan.
Ang Ginoo rin magbawas sa imong kaayo, madam. Hinaot nga hatagan kag maayong lawas. Pagpadayon ang imong kaayo sa mga pobre sama nako. Wala kumhilak, madam, ha. Wala kumhilak eh. Murag
Oh, ayan. Ang saya-saya ni Lola.
pero nalipay kay ko sa tanan.
Yay! Thank you so much.
Daghang salamat.
Ayan, ang saya-saya ni Lola Cresenciana, guys. So, naibigay na po natin ang ating kaunting sorpresa para ni Lola Cresenciana. Ayan. Thank you, Lola.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Salamat.
Okay, God bless. God bless. At maraming salamat sa ating sponsor.
Ma'am.
Oh, Madam Yuki, maraming salamat.
Salamat kaayo. Ginoo rin magbawas sa imong kaayo nako.
Ayan.
Dagan ka tag maayong lawas pirmi. O sa imong pagtabang sa mga pobre.
Salamat.
Thank you kaayo. Madam, ang gihatag ni ma'am, salamat kaayo makapalit na ko sa akong maintenance nako. Sabi mo, madam,
Ayan. Ayan. Thank you so much.
thank you.
Ayan, may souvenir na si Lola.
Salamat.
Ayan. Salamat, salamat ng marami. God bless you po, Lola. Love you.
Love you. Kung pag kanang high blood sa ako kana na ang
Makapalit na ka sa imong maintenance sa high blood.
sa akong kana na ang pag kanang pag sig ubo-ubo nakapalit na ko.
Makapalit na ka. So, dako na kay nga tabang.
Daghan kayong salamat ako na kay tabang nako.
Nya nga dako.
Daghan kaayong salamat sa imong kaayo nako. Ang Ginoo rin magbawas sa imong kaayo.
So, pasalamat.
Hatagan ka tag pirming maayong lawas.
So, magpasalamat tayo sa ating sponsor. Oh, Madam Yuki, salamat Madam from Japan.
Kan salamat.
Ayan.
Ug magpasalamat sa ko ni ma'am nga iya nga siya maoy hagdanan sa Ginoo para nako. Daghan kay salamat sa iyang pag sa imong pagkananang kuan nako, ma'am. Thank you kaayo.
Salamat sa salamat, salamat.
Tagan ka tag maayong lawas pirmi.
And
Di ta na mawag imong kagwapa. <laughs>
Salamat, Lola. God bless you, Lola.
Salamat.
Okay, yan na po, guys. So, maraming maraming salamat po sa ating sponsor. Maraming salamat din sa inyo sa pag-support sa aking small charity. Maraming maraming salamat po. So, hanggang dito na lang po tayo, guys. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Okay, God bless you all and love you always.
I love you.
Bye-bye. Bye-bye, Lola.
Bye-bye.
Ay, ang lakas ng ulan, guys. Naabutan ako dito ng malakas na ulan. Hindi pa ako makaalis-alis. Ayan, lakas ng ulan. Dito pa ako sa bahay ni Lola. Ayan, si Lola.